Ang mga video na to ay kuha noong December 8 pa, araw ng Biyernes. Dumating sila Pastor sa bahay dahil birthday ni Pam. Kinagabihan, sa ganap na alas 6:30, nagpunta kami sa pailaw ng Palayan. Sa kaliwang part, nandito ang mga pailaw at sa bandang kanan naman, nandito ang night market at ang mga rides. Pero una muna naming pinuntahan ang park. At bago pumasok, sa entrance ng park, nagpicture muna kami sa pangalan ng pasyalang ito. Pagpasok mo, makikita mo na agad kung gaano kaluwang ang pasyalang ito. Kinuhanan ko ng paikot sa video para makita nyo. At itong napakalaking Christmas tree na to ang pinaka-attraction ng park na ito. Bali, pangalawang punta na namin dito ni Gray. Nung una, kasama pa namin ang daddy nila pero wala pa nun si Blue dahil year 2021 pa yon. Tapos, ngayon yung pangalawa. Bukod sa akin at kay Gray, pati pala si Jacob at Pam, kasama na namin nagpunta noon. Tapos, lahat ng kasama namin ngayon, first time pa lang nilang makakapunta. Hindi naman ganun kadami ang mga pailaw dito sa Palayan Park kung ikukumpara sa mga iba naming napuntahan. Dito kasi sa park na to, minintain nila na hindi maging crowded sa mga pailaw dahil perfecto na maging picnic area ng mga taong bibisita. Sayang nga lang at hindi kami nakapagdala ng banig. Maganda sanang maglatag dito gaya ng ginagawa ng iba. Akala ko kasi crowded pa gaya nung unang punta namin. Nung una kasing nagpunta kami, halos wala kaming mapwestuhan. Hindi na nga din namin dinala yung mga nilutong handa ni Pam kasi akala din namin wala kaming makikitang bakanteng mesa na pwedeng pagkainan. Puro kami nadala sa maling akala. Enjoy na enjoy nga si Blue sa paglalakad at halos ayaw sumakay sa stroller niya. At dahil nga wala kaming nadalang pagkain, napabili na lang ng popcorn, tubig at mga ihaw-ihaw sila mama para meron kaming makain.
Ang ganda nga sa napagpwestuhan namin dahil sakto may nagsusumba nasa harapan lang namin. Kaya may napapanood kami habang kumakain. At pagkatapos namin kumain, nainip na naman si Blue kaya inilakad ko na naman uli. At nung nangawit na ako, binigay ko naman kay Papa para makapagpahinga ng konti. At after namin sa park, sinubukan naman namin ang sumakay sa mga rides kaya nagpunta naman kami dito sa may night market ng Palayan. Sobrang haba ng video ko na to. Naiinip na ba kayo? First time ni Graye ang magpunta sa ganito at hindi ko din alam kung mapapa-oo ko siya sa pagsakay sa mga rides. Pero buti na lang na-attract siya sa mga kulay ng sasakyan namin kaya bumili na din ako ng ticket. Ngayon ko nga lang uli nasubukan ang sumakay sa mga rides. 2012 pa ang huling sakay ko sa mga ganito. Nung nag-Enchanted Kingdom kami ng kaibigan ko nung nag-OJT pa ako sa Manila. Wala pa akong baby nun. Tatlo lang ata ang rides na sinakyan ko sa dami ng mga rides na nandun. Yung Rio Rapids, Flying Carpet at Bam Car. Tapos, after naming mag-EK nun, next naman na ginalaan namin is yung Star City. Pero hindi same na araw yun ah. Nagpunta naman kami ng Star City nung sumunod na day off namin sa OJT. Yung Horror House, Surf Dance at Wild River naman ang trinay namin doon. Naaalala ko pa pala kahit ang tagal na. Yung asawa ko nga ang kasama ko noon. Saka mayroon kaming dalawang kasamang kaibigan. Pero magkaibigan pa lang din kami noon. Hindi pa kami magjowa. Sa Manila din kami unang nagkita kahit same lang naman kami ng course at school nung college. Napakwento na tuloy ako kahit wala namang nagtatanong. Ang haba kasi ng video ko, nakakaubos ng pang voice over. Anyway, balik na ulit tayo sa amin ni Graye. Ito nga ang unang experience niya at unang ride na sinakyan niya. Panay nga ang tanong ko sa kanya kung natatakot siya pero ang sabi niya naman hindi daw, kaya natuwa naman ako at nai-enjoy niya naman pala. At pagkatapos nga namin dyan, pinasubok ko naman sa kanya yung babaril ng bola. Kasama niya si Ate Pam at saka si Kuya Jacob. Akala ko wala siyang tatamaan pero nagulat ako, meron din pala siyang natamaan, dalawa. Kaya ayan, meron siyang nakuha na dalawang snack bilang premyo niya.
At yung dalawa naman, nagtapang-tapangan na subukan yung parang anchor sa way, yung Vikings. Kaya ayan, sumakay silang dalawa. Nung unang sway, wala pang thrill, kaya ayan, napapakaway pa sila. At nung bumibilis na ang sway, gusto na atang bumaba ni Jacob. Para kasing hinahalukay yung loob ng tiyan dyan. Pero wala siyang choice kundi ang hintayin na matapos. Pagbaba nga nila, ayaw na raw nilang ulitin sa susunod. Pagkayari dun sa Vikings, sumunod naman niyang itrinay yung magsushoot ng bola pero wala naman siyang na-shoot. At pagkayari, umuwi na din kami dahil gaganapin pa namin yung birthday ni Pam. Nagtagal din naman kami ng mga 3 oras sa park at nag-enjoy naman ang birthday girl at ang mga bata namin kasama, kaya sulit ang bawat gala namin. Kung nakarating ka na sa part ng video ko na to, sobrang salamat sa iyo at nagtiyaga kang panoorin kahit na napakahaba. At dito ko na rin tatapusin. Hanggang sa susunod uli. Salamat sa panonood. Bye for now!